Marami pong nagtatanong, so gawin muna natin kung papaano po gumawa ng madalian pero masarap at malasang sauce ng karekare. Kung pata po ng baboy ang ilalahok nyo, ganito po ang ginagawa ko ha. Pagkahugas po ng pata, pakuluan nyo muna. Pwedeng pressure cooker. Pinapalamig ko lang po itong ating pressure cooker at naluto na yung pata. Kung meron po kayong pressure cooker sa bahay para po mas madali ang cooking process, pwede rin naman sa kaldero, yung regular, yung old ways, pakuluan lang na po natin hanggang sa lumambot. Basta isubi niyo po yung pinagpakuluan, yun ang aking number 1. O gagawin na po natin itong ating pampalasa, ang ating sarsa. Ito po ang nagpapasarap. Hindi na po ako magdidikdik ng mani. Peanut butter na lang po ang gagamitin natin ha. Isa, dalawang cup po ng peanut butter. Ang ginagamit ko po yung crunchy, may kasakasamang maning buo-buo sa loob. Unahin po muna natin to. Isang tasa, pulbos na bigas. Pwede nyo ring alog-alugin ng konti, ganyan. O tapos nakikita nyo, lagyan na natin ng konting atsuete, pampapula. Bumabango-bango na eh, natutusta na kasi eh. Depende po sa inyo kung gaano nyo kagustong tustahin ito. Titigil na ako dito at naamoy ko na babango at umuusok-usok na. Ito po yung mainit na pinagpakuluan ng pata oh. Ilalagay na natin para matunaw po. Pagkatapos ilalagay ko na po itong ating binusang tostadong bigas na pulbos. Gusto niyo pong magbusa ng bigas at gilingin, nasa sa inyo na po yun. Dahan-dahan lang ang paglalagay at para matunaw kaagad habang hinahalo nyo. Kasi kung antimano, ilalagay nyo ng buo-buo eh tatapon, mahirap matunaw. Kaya dahan-dahan, utik-utik lang. Ito nyo, lumalapot na. Naku po, ang sarap. Yan ang ating pampalasa ng ating karekare. O yung sabaw, salain nyo, huwag nyo pong itatapon, importante yan. Painit po tayo ng mantika, magisa na po tayo ng bawang. Sunod na po natin ang sibuyas. O, sabawan nyo na. Nag-e-enjoy po ba kayo dito sa karekare? Pakilagay po kung taga saan kayo sa baba, ha? Patisan nyo na. Lagyan po ng paminta. Bahala kayo kung gusto nyo nang lagyan ng asukal, konti lang. Katitik. Takpan at pakuluin. Tignan natin. Kumukulo na. Ilagay po natin to kung gusto nyo maglagay. Hindi kinakailangan ha, pampalasa para lalong mas masarap. Yun. Tinanggal ko na po yung buto at maliit lang kawali kong paglulutuan eh. Yan. Okay na yan. Ilagay na natin tong pata. Kaya madali eh, kasi na-prepare na lahat. O ito naman, ang ating pampalasa. Haluin natin sandali. Dahil ang mga rekado naman, eh luto na, pwede nyo na pong tikman dito. At i-adjust nyo yung timpla. Katulad ko, tikman natin. Konti pang patis. Maalat po akong kumain eh. Huwag nyo gagayahin ha. Konting asukal pa.
Haluin po natin yan. Alapot ang sabaw. Kasi marami yung ginawa kong tostadong bigas. Tingnan nyo, malapot na. Pagdating naman po sa gulay, pag na-order kayo nito sa restaurant, ganito po ang ginagawa nila para madalian na lang. Ang lahat po ng gulay, binablanch nila. Ibig sabihin po, nilulubog ng sandaling-sandali sa kumukulong tubig na may konting asin. Ang sitaw, minsan po'y green beans kung walang sitaw. Ang pechay, minsan po'y bokchoy. At ang talong, pasensya na po, wala po akong puso ng saging, kaya wala ako nito. Tapos ilulubog nila sa tubig na may yelo para tumigil po ang cooking process at hindi malabsak ang gulay at mapanatili ang tunay na kulay ng gulay at hindi po nangingitim. Sandali lang eh, kumukulo na. O dito, ilalagay nyo na po ang inyong gulay. Kung gusto nyo na ilagay kaagad. Yan po ang kapartner, ang ating bagoong. Mga mi, huwag nyo kakalimutan ha, mag-isa po kayo ng bagoong kung meron kayong time. Kung wala naman, dibote na lang eh, ayos na. Eh kung gusto nyo pong maganda presentation, ganito gawin nyo. Unahin nyo muna yung pata tsaka yung sarsa, tapos ilagay nyo po yung inyong gulay sa itaas, lagyan nyo ng konting pata at busan nyo po ng sauce sa taas. Yun na po yun. Nagustuhan nyo po ba? O bukas po uli. Ron Bilaro!